Yan. Sir, ilang taon ka na?
36 po.
36. Si ma'am, 28 years old, may isang anak. Okay lang sa'yo?
Dalawa.
Okay lang po.
Dalawa anak ko.
Ay, dalawa pala.
Ah, okay lang po. Single dad naman po ako, may isa akong anak. Single dad din po ako.
Single dad, alright. Gusto mo si ma'am?
Opo.
Kunin mo na, maawa ka.
<laughs> Ah, grabe naman si 2.0.
Pangatlong balik niya na yan dito.
Ah,
Taga saan ka ba, idol?
Santa Cruz, Laguna po.
Laguna, oh.
Laguna?
Malapit na itong mag-abroad si madam. Habol-habol din pag may time, ha?
Okay po.
Oo.
Lapit na ano, mga ano, ngayong 20 yung flight ko.
Naku, Diyos ko. Sir,
Okay lang naman po. Pag hindi po ako maghintay.
Kailangan ng hugasan yung makina.
Hindi punggol.
Ay, Lady Warrior City.
Kailangan ng dilaan. Kailangan dilaan bago umalis.
Ang swerte naman ni Tell Me Bakit Nga Ba?
Kuya, baka di mo ako kayanin.
Makadila ng makina.
Kuya, baka hindi mo ako kayanin.
Oh, sir, baka may tanong ka sa kanya.
Eh, saan po kayo, ma'am?
Andito ako sa Malate ngayon.
Malate po. Mm.
Malate na malaki.
Ay.
Tanungin mo siya kung ilang taon na siyang single.
No. Ilang taon ka ng single, ma'am?
Secret na yun.
Ilang taon na nga ni?
Ako? 2 years.
2 years, sabi mo kahapon lang.
<laughs> Pero ano, no ano, nung yun nga, sinabi ko na nga sa'yo, di ba? Yung boyfriend ko na taga Bacolod,
Oh, Kailan kayo naghiwalay?
nagloko siya habang kami pa. Wala na, nung nalaman ko na.
Ay, chona.
Mm.
Alangan naman mag-ano pa ako.
Sir, paalala lang sir, nakadalawa na ito.
Huwag ka mag-alala, sir. Virgin pa naman yung puwet ko.
Malaki.
Aray ko.
Iyak.
Aray ko.
Joke lang. Joke lang bala.
Joke lang ba no?
Wala.
Buksan mo na nga kanina eh.
Binuksan mo na nga kanina.
Ano, ma'am? Ikaw po, ma'am.
Ngayon ko pa
Okay lang ba sa'yo, sir? Magaling na maluwag.
Okay lang po.
Ano yun? Prito, iyaw.
Maluwag na ang buhay kasi siyempre, di ba?
Madaling sa
Nakadalawa na yung anak tapos malalaki na.
Malaki na. 10 at saka 5 years old yung anak ko.
Ikaw po, ma'am. Kung nasa inyo, kung gusto po ninyo ako, may isa po ako, 36 years old na po ako.
Oh, sir, baka may asawa ka.
Wala po.
Baka itulpo tayo niyan.
Matagal na po 8 years na po akong hiwalay.
Siya po, 2 years na ang tigang.
Oo nga. Paalis na ako, wala man lang ano.
Diyos ko,
May malay niyo po. Baka ano, di add na lang po kita. Makapunta muna ako. Pag day off ko po.
Iyo!
Ama! Kilig-kilig ngiti nyo.
Mapapasabak.
Sir, huwag kang maniwala sa itsura, sir, ha?
Malapit lang po yan.
Ah, huwag ka munang maniwala hanggat hindi mo nahahawakan. Mm.
Hindi punggol.
Kasi hindi lahat ng maputi, mabango, yung iba mabaho.
Ay, kadamak. Hindi ako damak ah.
Sus!
Partner.
Ano na? Umpisahan niyo na para may survey niyo na yung lupain mo.
Sige po, paalam na po kita, ma'am.
Sige lang po.
Ah, napalo na po kita.
Aba, swerte, totoo ba? Hmm. May mabasa na naman ngayong buwan.
Thank you po. Idol, thank you.
Ay, di punggol. Palagi namang basa to.
Mm. Mm.
Aray ko. <laughs>
Basa sa sarili. O sige, follow niyo na isa't isa.
Palaging basa. Sige.
Sige po. Thank you, Idol. Thank you, thank you, thank you na marami.
Thank you. Thank you.
Sige, sige.
2.0.